Ngayong araw, isang relief operations ang isinagawa naman ng Ako Bicol Party-list sa Santo Domingo, Albay matapos magkaroon ng landslides sa Buhatan at pagbaha naman sa Alimsog noong bagyong Wilma. Para sa update, makakausap natin si Abel Balauro, ang Municipal Coordinator ng Ako Bicol Party-list sa Santo Domingo, Albay. Kamusta na po ang nagaganap na relief operation ng Ako Bicol Party-list dyan po sa Santo Domingo, Albay?
So far po, natapos na po yung dalawang barangay po eh.
Ilan po yung mga kabayan natin sa Santo Domingo ang nakatanggap ng pangunahing tulong mula sa Ako Bicol Party-list?
Sa Barangay Alimsog po, ay nagpapasalamat po muna po ako kay Cong Pido kasi binigyan niya kami ng oras na siya mismo ang naghatid ng tulong para sa Barangay Alimsog at saka Barangay Buhatan. Sa Alimsog po, nabigyan po yung 292 household na tagpa 5 kilos na bigas. Sa Barangay Buhatan, nabigyan po yung 377 na household po.
So malaking tulong na po ito sa ating mga kababayan, itong tulong mula sa Ako Bicol Party-list.
Siyempre po, lalo na ngayon po na nasa lanta sila ng kalamidad po.
Sir Abel, despite yung mga pinagdaanan po ng ating mga kababayan na hirap dahil dito sa mga kalamidad na ating nagdaan dito po sa ating lugar, ano po yung mensahe po ninyo sa ating mga kababayan na syempre kahit ganito yung nangyari, merong Ako Bicol Party-list na laging maaasahan po?
Message ko lang po sa ating mga kabarangay, lalo na po sa Santo Domingo at sa Albay at sa buong Bicol, na ang Ako Bicol po ay laging handa, ano man ang ingay ngayon, patuloy po tayong tumutulong. Hindi lang po sa kalamidad, marami tayong natutulong sa educational assistance, sa burial assistance, sa health, marami rin po tayong naibibigay na ayuda. Kaya sana po, maaasahan niyo po na Ako Bicol ay laging handa para sa inyo.
Sa inyo pong tansya, marami na po bang natutulungan tayong mga kababayan dyan?
Yes po, marami po. Kaya sana po ipagpatuloy na Ako Bicol ang kanyang serbisyo para sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po dito sa Santo Domingo.
Sakaling may mga kababayan po tayo na gustong humingi ng tulong sa Ako Bicol Party-list, ano po ang dapat nilang gawin? Anong dapat nilang ibigay na requirements? Ano po yun, sir?
Depende naman po sa pangangailangan po. Pero nandun naman po yung ating mga barangay coordinator. Lapit lang po sila sa mga barangay coordinator. Tapos ibibigay naman po yun, itatapon naman po yun sa municipal coordinator. Tapos yung municipal coordinator naman, ibibigay naman po dyan sa province na coordinator po.
Bilang isang coordinator po dyan sa inyong munisipyo, sa tingin nyo po, ano po yung pinaka nakita nyo po na paghihirap na Na-experience po ng ating kababayan pero natulungan po ng Ako Bicol Party List?
Number one po yung trabaho, tsaka yung sa education po. Lalo na ngayon, hinahanap-hanap po yung sa education. Sana po, baka next year po, sana dumami ulit yung mga beneficiaries natin sa education po.
Okay. So, ibig sabihin nito, Sir Abel, marami po tayong mga estudyante yung natutulungan po dyan at malaking tulong din po sa kanila para makapagtapos ng pag-aaral.
Yes po, yes po. Kaya sana po lalong lumaki yung mga beneficiaries natin next year. Kasi kailangan na kailangan talaga po, lalo na po sa Santo Domingo.
Opo. So, we hope and we pray na by 2026 ay madagdagan pa at dumami pa itong matulungan ng Ako Bicol Party List in terms of educational assistance.
Yes po, yes po, yes po.
Opo. With that po, Sir Abel, baka meron po kayong mensahe sa ating mga kababayan and of course, ano pa po yung mga aktibidad na gagawin po ng Ako Bicol dyan po sa Santo Domingo, Albay?
Sa mga kababayan ko po, ang Ako Bicol po ay lagi handa na tumulong sa inyo. This coming December 13 po, meron po kaming gift giving sa Barangay Santa Misericordia, alas 8 ng umaga po.
Ayun. So, ibig sabihin, pagkatapos nitong mga week na ito, meron naman pong naka-line up na activity yung Ako Bicol, which is gift giving sa Santa Misericordia.
Yes po, yes po.
Okay.
Ang beneficiaries po nun is mga 100 na bata po.
Ayun. So, napakadami na yung 100 na bilang ng mga bata na mabibigyan ng regalo. So, Eto din po ay well coordinated sa council ng Barangay Santa Misericordia.
Yes po, yes po. Yes po, na-inform na namin po yung barangay captain po. Yes po.
Ayun. Maraming salamat, Sir Abel Balaoro, ang Municipal Coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Santo Domingo, Albay.